Itinuturo sa maraming aklat sa kasaysayan na bumagsak ang Imperyong Romano noong ikalimang siglo C E. Ngunit ang hindi alam ng marami, nagpatuloy ang imperyo sa silangan at tumagal pa ng higit isang libong taon. Sa video na ito, susuriin natin ang kasaysayan ng isang imperyong kadalasang nalilimutan, ngunit may malalim na ambag sa relihiyon, kultura at kaalaman ng daigdig. Isang imperyong nag-ingat sa karunungan ng sinaunang Gresya at Roma, nagsilbing haligi ng Kristyanismo at nag-iwan ng mga pamana na ramdam pa rin natin hanggang ngayon. Ito ang kwento ng silangang imperyo ng Roma, ang Imperyong Byzantine. Noong ikaapat na siglo, ang Imperyong Romano ay nahaharap sa malalaking problema, mga digmaan sa labas ng hangganan, kaguluhang panloob at mabigat na pasaning pang-ekonomiya. Sa gitna ng kaguluhang ito, isang lider ang bumangon upang buuin muli ang kapangyarihan ng Roma, si Constantine the Great. Si Constantine the First o Constantine the Great ay naging emperador noong three hundred six C E at siya ay isa sa pinakamahalagang pinuno sa kasaysayan ng Roma. Siya ang unang Romanong emperador na yumakap sa Kristyanismo at isa sa mga nagbukas ng daan sa pagkilala sa bagong pananampalataya sa loob ng imperyo. Noong taong three hundred thirty C E, gumawa siya ng isang napakahalagang desisyon. Ilipat ang kabisera ng Imperyong Romano mula sa lungsod ng Rome patungong Byzantium, isang sinaunang syudad sa silangang bahagi ng imperyo, malapit sa Bosporus Strait. Ginawa niya ito dahil una, ang Rome ay unti-unti nang humihina bilang sentro ng kapangyarihan. Madalas itong inaabot ng pagsalakay at nasa gitna ng kaguluhan sa kanlurang bahagi ng imperyo. Pangalawa, ang Byzantium ay may estratehikong lokasyon. Nasa pagitan ito ng Europa at Asya, malapit sa mga rutang pangkalakalan sa Dagat Itim at Mediteraneo. Pangatlo, gusto ni Constantine ng panibagong simula, isang kabisera na mas ligtas, mas moderno at mas angkop para sa kanyang layunin na muling buuin ang imperyo sa ilalim ng Kristyanismo. Pinabago niya ang syudad at pinalitan ito ng pangalan na Constantinople. Ibig sabihin ay lungsod ni Constantine. Tinawag din ito sa kalaunan bilang Bagong Roma, isang simbolo ng pagbabagong anyo ng imperyo mula sa pagiging pagano tungo sa Kristyanismo at mula sa kanluran tungo sa silangan. Dito nagsimula ang bagong yugto ng Imperyong Romano na kalaunan ay kikilalanin bilang Byzantine Empire, isang kahariang magtatagal ng mahigit isang libong taon.
Matapos ang ilang siglong pagbabago at digmaan, muling sumigla ang Imperyong Byzantine sa ilalim ng isang makapangyarihang emperador. Si Justinian the Great ay naging emperador noong five hundred twenty-seven C E at namuno hanggang five hundred sixty-five C E. Kilala siya bilang isa sa pinakamahusay at pinakamatatag na lider sa buong kasaysayan ng imperyo. Isa sa pinakamalaking ambisyon ni Justinian ay muling buuin ang dating lawak ng Imperyong Romano. Sa tulong ng kanyang general na si Belisarius, matagumpay nilang nasakop muli ang mga bahagi ng Hilagang Aprika, Italy at maging ang lungsod ng Rome. Ngunit hindi naging madali ang panunumbalik ng dating kapangyarihan sapagkat bawat panalo ay may kapalit na buhay at yaman ng imperyo. Ngunit ang tagumpay ni Justinian ay hindi lamang nasusukat sa laban. Isa sa kanyang pinakamatibay na pamana ay ang Corpus Juris Civilis o kilala ngayon bilang Justinian Code, isang sistematikong kalipunan ng mga batas na nagbigay kaayusan sa dating magulong legal na sistema ng Roma. Naging pundasyon ito ng mga batas sa maraming bansa sa Europa at patuloy ang impluwensya nito hanggang sa kasalukuyang panahon. Bilang tagapagtanggol ng pananampalataya, ipinagawa rin ni Justinian ang isa sa mga pinakadakilang gusaling relihiyoso sa buong mundo, ang Hagia Sophia, isang dambuhalang simbahan sa gitna ng Constantinople na nagpapakita ng kahusayan ng Byzantine architecture. Ang simboryo nito ay tila nakalutang sa ere, simbolo ng langit sa lupa. Ngunit sa gitna ng kanyang ambisyosong mga proyekto, hinarap ni Justinian ang isang malaking trahedya, ang Plague of Justinian, isang matinding salot na pumatay ng milyon-milyon sa buong imperyo. Halos kalahati ng populasyon ng Constantinople ang nawala. Ikinagulat ito ng lahat at halos bumagsak ang ekonomiya at lakas militar ng imperyo. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi matatawaran ang iniwang pamana ni Justinian. Sa kanyang pamumuno, umangat ang Byzantine Empire sa rurok ng kapangyarihan, kultura, relihiyon at batas. Sa loob ng higit isang milenyo, ang Imperyong Byzantine ay naging sentro ng pananampalataya, sining at karunungan sa silangan. Hindi lang ito isang makapangyarihang estado, isa rin itong kultural at espiritual na tagapag-ingat ng daigdig. Ang Byzantium ang naging puso ng Kristyanismong Ortodokso. Dito nabuo ang mga teolohiya, seremonya at doktrinang malalim ang impluwensya hanggang ngayon. Ang emperador ay hindi lamang pinunong politikal, siya rin ay tinuturing na tagapagtanggol ng pananampalataya, katuwang ng mga patriarka ng Constantinople. Noong ten fifty-four C E, naganap ang tinatawag na Great Schism, ang paghihiwalay ng simbahang Katoliko sa kanluran at simbahang Ortodokso sa silangan. Ito ay bunga ng mga hindi pagkakaunawaan sa doktrina, politika at otoridad.
Sa sining, ang Byzantine Empire ay kilala sa mga mosaic, mga larawang nililikha gamit ang maliliit na piraso ng salamin, bato at ginto. Ang mga ito ay makikita sa mga simbahan, palasyo at pampublikong gusali. Ipinapakita rito ang mga banal na imahe, mga emperor at eksena sa Biblia. Ang estilong ito ay flat, front-facing at simboliko, hindi naturalistic tulad ng sa kanlurang Europa. Ang layunin ng sining ay hindi pagiging makatotohanan, kundi maghatid ng banal na presensya. Ang pinakadakilang halimbawa ng arkitekturang Byzantine ay ang Hagia Sophia, na ipinatayo sa ilalim ni Justinian the First. Mayroon itong napakalaking simboryo na tila nakalutang sa ere, isang himala ng inhinyera noong panahong iyon. Sa loob makikita ang pagsasanib ng liwanag, espasyo at simbolohiya na tila ginawang sining ang mismong istruktura ng pananampalataya. Pinanatili rin ng Byzantium ang kaalaman ng mga sinaunang Griego at Romano. Sa mga monasteryo at paaralan ng Constantinople, isinalin, itinuro at iningatan ang mga akda nina Plato, Aristotle, Homer at marami pang iba. Ang wikang Griego ang pangunahing gamit sa pamahalaan at relihiyon, kaya't naging tulay ang Byzantine sa pagitan ng sinaunang karunungan at modernong Europa. Sa madaling sabi, ang Imperyong Byzantine ay hindi lang basta nagharing militar. Sila rin ay tagapangalaga ng diwa ng sibilisasyon. Sa panahon ng kaguluhan sa kanluran, sila ang humawak ng sulo ng liwanag, liwanag ng pananampalataya, sining at karunungan. Bagamat nagtagal ang Imperyong Byzantine ng higit isang libong taon, hindi ito nakaligtas sa patuloy na panloob at panlabas na banta. Unti-unti ang imperyo ay kinain ng giyera, kaguluhang politikal at lumalakas na mga kalaban. Simula pa lamang ng ikapitong siglo, sunod-sunod na ang pagsubok na hinarap ng imperyo. Sa silangan, sinalakay sila ng mga Arabong Muslim na unti-unting sinakop ang mga lalawigan sa Syria, Palestine at Egypt. Sa kanluran, sumulpot ang mga Bulgar, Slav at Frank na naging banta sa mga hangganan ng Europa. Sa Hilaga, ang mga Rus ay lumusob gamit ang mga bangkang pandigma. At sa Timog Silangan, naging pinakamalaking banta ang mga Ottoman Turk. Ngunit ang isa sa pinakamasakit na dagok ay nanggaling sa hindi inaasahan. Isa ito sa mga pinakamadilim at pinakamalupit na kabanata sa kasaysayan ng Imperyong Byzantine. Isang pag-atake na hindi mula sa mga Muslim, hindi mula sa mga barbaro, kundi mula sa kapwa Kristiyano.
Ang ikaapat na krusada ay pinasimulan ng Papa noong twelve oh two C E na may layuning bawiin ang Jerusalem mula sa mga Muslim. Subalit dahil sa utang, politika at kasakiman, ang direksyon ng krusada ay lumihis mula sa orihinal na layunin. Ang mga Crusader ay walang sapat na pondo upang tustusan ang kanilang paglalakbay papuntang Jerusalem, kung kaya't nakipagkasundo sila sa Republika ng Venice na pumayag ipagamit ang kanilang fleet o mga barko at tauhan para ihatid sila papunta sa banal na lupain, kapalit ng isang malaking halaga. Ngunit dahil wala ngang pondo, iminungkahi ng mga taga-Venice na bayaran ito sa pamamagitan ng pag-atake sa siyudad ng Zara, isang Kristiyanong lungsod. Tinanggap ng mga Crusader ang alok. Dito pa lamang lumihis na sila sa orihinal na layunin. Sa gitna ng lahat ng ito, lumapit sa kanila si Alexios Angelos, anak ng dating emperador ng Byzantium na si Isaac the Second na ibinagsak at nabulag. Nangakong magbabayad siya ng ginto at suporta sa krusada kung ibabalik nila siya sa trono ng Constantinople. Dahil sa kasunduan, pumayag ang mga Crusader at tumungo sa Byzantium. Noong twelve oh three, matagumpay na nakapasok ang mga Crusader at naibalik sa trono si Isaac the Second at si Alexios the Fourth. Ngunit hindi nila natupad ang pangakong bayad sa mga Crusader dahil wala silang sapat na pondo. Dahil dito, nag-init ang mga Crusaders at nagsimulang mawala ng tiwala. Upang mabayaran ng mga Crusaders, itinaas ni Alexios the Fourth ang buwis at binenta niya ang mga alahas at relihiyosong ari-arian ng simbahan na nagpagalit sa mamamayan ng Constantinople. Dahil sa kawalan ng popularidad ni Alexios the Fourth, nag-alsa ang mga mamamayan. Noong Enero twelve oh four, isang general na nagngangalang Alexios Ducas ang nagpatalsik, ikinulong at pumatay kay Alexios the Fourth. Pagkaupo niya sa trono bilang Alexios the Fifth Ducas, siya ay may bagong pamunuan. Hindi niya kinikilala ang mga pangako ng dating emperador. Sabi niya, bakit ko babayaran ang utang ng isang traidor na pinatay na ng bayan? Para kay Alexios the Fifth, walang bisa ang pangako ni Alexios the Fourth. Para sa mga Crusader, ito ay isang uri ng pagtataksil. Kaya noong Abril twelve oh four, nagpasya silang lusubin ang Constantinople bilang kabayaran, hindi na para sa Diyos, kundi para sa ginto. Winasak nila ang mga pader gamit ang siege engines at apoy. Pagpasok sa lungsod, hindi na nila pinigilan ang sarili. Tatlong araw na walang awat na pagpaslang, panggagahasa, pagnanakaw at paninira ang nangyari. Ang Hagia Sophia na noon ay simbolo ng kabanalan ay ginawang tulugan ng mga kabayo at lugar ng kalaswaan. Ang mga banal na relik, aklat at kayamanang mula sa panahon ng Roma at Gresya, lahat ninakaw o winasak.
Ang pag-atake ng twelve oh four ay hindi lang pisikal na pagkasira. Ito ay pagkawasak ng tiwala, pagkahiwalay ng mga simbahan, at malalim na sugat sa pagitan ng silangan at kanlurang Kristiyano. Isang sugat na hindi pa lubusang naghihilom hanggang ngayon. Matapos ang pananakop, itinatag ng mga Crusader ang tinatawag na Latin Empire of Constantinople. Samantala, ang mga natitirang opisyal ng Byzantine ay lumikas at nagtayo ng maliliit na kaharian tulad ng Empire of Nicaea. Bagamat naibalik ang Constantinople sa mga Byzantine noong twelve sixty-one C E, ang imperyo ay lubusan ng humina at hindi na muling nakabangon. Noong kalagitnaan ng ikalabing limang siglo, ang Imperyong Byzantine ay halos wala na. Ang tanging natira ay ang makasaysayang lungsod ng Constantinople, tahanan ng Hagia Sophia, ng emperador at ng mismong puso ng simbahang Roma sa silangan. Ngunit sa kabila ng panghihina ng imperyo, nanatili pa rin ang pinakamalakas na depensa sa buong Europa, ang mga pader ng Constantinople. Ang mga Theodosian Walls na itinayo noong ikalimang siglo ay isang istrukturang mahigit limang kilometro ang haba na nakapalibot sa kanlurang bahagi ng lungsod. May tatlong linya ng depensa. Ang unang pader ay mababa na may trench o kanal sa harap. Ang ikalawang pader ay may mga tower sa bawat labing limang metro. At ikatlo, ang pangunahing pader, halos apat na pung talampakan ang taas at labing dalawang talampakan ang kapal. Kahit ang pinakamalalaking hukbo ng mga Arabo, Persyano at Rus ay nabigo rito. Sa loob ng halos isang milenyo, naging epektibo ang depensa ng lungsod. Ngunit dumating si Orban at ang kanyang kanyon. Si Orban, isang Hungarian engineer, ay lumapit muna kay Emperor Constantine the eleventh, dala ang plano ng isang napakalaking kanyon na kayang durugin kahit ang pader ng Constantinople. Ngunit walang sapat na pondo ang emperador at ang imperyo halos wala ng kayamanan kaya tinanggihan siya. Dahil dito, lumipat si Orban sa kalaban. Tumungo siya sa kampo ng Sultan Mehmed the Second at doon ay mainit siyang tinanggap. Binigyan siya ng kayamanang kailangan niya, mga panday, tauhan at kagamitan. At doon sa lungsod ng Edirne, itinayo niya ang isang napakalaking kanyon na pinangalanang Basilika. Ang kanyon ay may lalim na dalawamput pitong talampakan. Bumubuga ng mga batong may anim na raang kilo ang bigat at nangangailangan ng anim na pung kalabaw at daan-daang tauhan upang hilahin papuntang Constantinople. Noong April fourteen fifty-three, ginamit ng mga Ottoman ang kanyon sa walang humpay na pambobomba sa pader ng Constantinople. Bawat putok ay parang lindol.
At makalipas ang mahigit limampung araw ng walang tigil na putukan, nabutas ang makasaysayang pader. Ito ang simula ng wakas ng Imperyong Byzantine. Sa kabila ng katapangan ni Emperor Constantine the Eleventh Palaiologos at ng kanyang mga sundalo, nabutas ang mga pader at tuluyang sinalakay ang lungsod. Noong May twenty-nine, fourteen fifty-three, bumagsak ang Constantinople. Ito ang hudyat ng tuluyang pagbagsak ng Imperyong Byzantine at pag-angat ng Imperyong Ottoman bilang bagong kapangyarihan sa rehiyon. Ang pagbagsak ng Byzantium ay hindi lang katapusan ng isang imperyo. Ito rin ay simbolo ng pagtatapos ng gitnang panahon at simula ng bagong panahon sa Europa. Dahil sa mga iskolar na tumakas mula sa Constantinople papuntang Italia, dala ang mga sinaunang aklat at kaalaman, nabuhay muli ang interes sa klasikal na karunungan at dito nagsimula ang Renaissance. Ang Imperyong Byzantine ay hindi basta-basta lang isang kapangyarihan na nawala sa kasaysayan. Ito ay isang sibilisasyong nagsimula sa pamumuno ni Constantine the Great, ang unang emperador na yumakap sa Kristyanismo at nagtayo ng Constantinople bilang bagong kabisera ng Roma. At makalipas ang higit isang libong taon, natapos ang imperyo sa ilalim ni Constantine the Eleventh Palaiologos, ang huling emperador na buong tapang na nagbuwis ng buhay sa pagtatanggol sa lungsod. Isang majestikong arko ng kasaysayan mula Constantine the First hanggang Constantine the Eleventh. Mula sa pagsilang ng Kristyanismo bilang relihiyon ng Estado hanggang sa huling pagtindig ng kabisera laban sa Ottoman. Ngunit ang pamana ng Byzantium ay hindi gumuho kasama ng lungsod. Ang kanilang batas, ang Justinian Code, ay naging batayan ng mga batas sa Europa. Ang kanilang relihiyon, ang Eastern Orthodox Christianity, ay nanatiling buhay sa silangang Europa, Russia at Balkans. Ang kanilang sining, arkitektura at mosaics ay naging inspirasyon sa maraming simbahan at gusali. At higit sa lahat, ang kanilang pag-iingat sa kaalaman ng sinaunang Gresya at Roma ay naging tulay patungo sa Renaissance sa kanlurang Europa. Sa huli, ang Imperyong Byzantine ay patunay na ang tunay na yaman ng isang imperyo ay hindi nasusukat sa laki ng teritoryo o haba ng panahon, kundi sa mga ideyang iniwan nito sa sangkatauhan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento mula sa kasaysayan.